So ito na guys, sound check na natin tong boga natin na ano guys, na BOYSEN guys. So kung nakikita nyo naman no, grabe yan, sobrang angas na ito guys. So ito na guys, sound check na natin to. So ayan, tara, let's go. So lalagyan natin ng first ano to, first sound check natin to ha. So ayan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel natin, please subscribe ka na idolo para updated ka sa mga video. Tapos ma-reach natin yung one hundred K subscriber ngayong ano guys, ngayong December guys. So ayan, yung mic natin no. So ayan, maka-mic tayo ha. So tara guys, sound check na natin to para malaman natin kung malakas o hindi. So one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, seven, eight, nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, four. Yan, grabe naman na to. Yan. Sound check na natin to guys. So ayan, tara na, tara na. First sound check natin to guys. Tingnan natin kung malakas o hindi. So ito na guys. one, two, three, go. Grabe naman yan. Baras. First sound check guys. So mahina pa, medyo mahina pa. So yan. Second sound check. So one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Yan, um, sira yung ano, yung sweet guys, yung ano, yung kanyang sprayer. So ito na guys, ito na guys. So daming ano. Ito na guys, one, two, three, go. Ay, layo. one, two, three, go. Ay, wala guys, sira. Sira yung ano, piswit. Wait lang, palitan natin yung sprayer guys. Ay, palitan natin yung sprayer natin. Ito. Bakit ganun kasi eh? Sira kasi ito eh. So ayan, ito na guys. Ito na guys, ito na guys, ito na guys. one, two, three. one. one, two na, ito na, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Ano, bakit tayo? So ito na. Masira eh. Ayan. Ito na guys, ito na guys, ito na guys. Tingnan natin kung malakas o hindi. So, one, two, three, go. Gagi. Wasag. Gagi. Wasag guys, sira pa yung cricket natin. Sira guys. Bebe. Grabe, sobrang lakas ng BOYSEN na boga.
Wala na, sira na guys. Grabe naman yun. Sobrang lakas naman nun guys. Tunog. Grabe, sobrang lakas guys, sobrang lakas. Nasira agad yung BOYSEN natin na boga. Wasak oh. Wala na. Ano ang gagawin natin? Grabe yun. Wasak guys. Grabe, sobrang lakas talaga ng BOYSEN natin na boga guys. So, ayan, hanggang dito na lang yung video natin siguro guys. So, grabe, sobrang lakas ng BOYSEN natin na boga. So, ayan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel natin, please subscribe ka na idolo para updated ka sa aking mga video. So, thank you, thank you sa panonood guys. Hanggang sa ano, ayan, grabe guys, wasak, sira. Ulitin na lang natin guys. Go, grabe yan. Sobrang lakas ng boga natin.